Maayong hapon sa tanan. Ako po si Attorney Jayvee Hinlo, ang P D P Laban Deputy Secretary General for the Visayas. Ako po ay inatasan upang magbigay ng mensahe sa pagkapanalo ng dating Pangulong Duterte noong twenty sixteen elections. Pero sa ngayon po, mabigat ang aking damdamin dahil sa mga nangyari sa kanya. Ako po'y may galit at uh, kalungkutan na ang kapwa nating mga Pilipino at ang sariling gobyerno ang siyang sumuko sa ating Tatay Digong sa mga dayuhan. Kayo po na aking mga kababayan na may tinding galit kay Tatay Digong, at kayo po na dati niyang kasamahan sa gobyerno na nagtraidor sa kanya, na noong panahon niya ay siya pang mga kasama niya at nagsisipsip. Mali po ang ginawa ninyo. Kung may kasalanan si dating Pangulong Duterte sa ating batas at sa Pilipino, dapat po siya'y iniharap at litisin sa ating korte dito sa Pilipinas at hindi sa ibang bayan. Hindi ko po yan matanggap. Mali po yun. Sa aking mga kapartido sa P D P Laban, sa aming mga kaalyado, at sa mga kapwang Pilipino na sumusuporta kay Tatay Digong, huwag po natin siyang kalimutan. Tayo po ang nagpatakbo kay Mayor Duterte dati para maging Pangulo noong twenty sixteen election. Hindi ba natatandaan pa natin na ayaw niyang tumakbo? Kasi po, nasa isip niya na yung nangyayari sa kanya ngayon ay pwedeng mangyari dahil isinapuso niya ang pagiging presidente. Pero tayo ang nagmakaawa sa kanya. Mayor Duterte, kailangan ka po ng bayan. Tumakbo po kayo bilang presidente. At yun nga, ito na ang nangyari. Ipaglaban po natin ang karapatan na maging isang malayang nasyon Mali po ang ginawa ng ibang Pilipino na isinuko ang dating presidente sa mga dayuhan. Ako po si Attorney Jayvee Hinlo, isang tapat na Pilipino. Hindi po ako sang-ayon sa pagsuko, sa pagtraidor ng aking mga kababayan sa kay Mayor Duterte at ibinigay sa mga banyaga.